So, ngayon pala is tutorial ko sa inyo kung paano nga ba magbayad doon ng PayLater doon sa TikTok. Tara, simulan natin. First is open nyo lang yung TikTok app ninyo dito sa baba. Then, hanapin, hanapin nyo lang dito yung PayLater. Ayan. Then, kung makikita nyo, hindi ko pa due date ngayon. So, ang aking due date ay August sixteen, twenty twenty-five. So, it's okay naman na hindi kayo agad magbayad kung hindi nyo pa due date. Pero kung gusto nyo namang i-advance, pwede naman. So, click nyo lang yung repay. Then, confirm lang natin yung amount ng payment natin, which is sa akin two thirty-two point nine zero. So, kung okay naman na yung amount ng ibabayad ninyo, click nyo lang yung content, continue. Ayan. Medyo loading lang. Then, sa akin kasi is na-register ko na yung GCash account ko dito. So, I will click na lang my GCash account here. Then, ito yung lalabas. Uh, kung gusto niyo naman palitan yung GCash account, so i-click nyo lang yung change. Pero kung hindi naman, so proceed din tayo dito sa pay. Ayan, so, nag-notify na rin yung GCash natin, your payment of two thirty-two point nine zero. So, at kung, kung mapansin nyo, repayment successful, so click nyo lang yung done. So, ayan, kung makikita nyo, wala nang nakalagay na repayment. So, ganun lang kadali. Sana may natutunan kayo. Yun lang. Thank you so much for watching.